Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Pebrero dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, sa paggising mo sa mahiwagang umaga ng Pebrero dalawampu't dalawa. Payagan mong yakapin ang magulo at maginhawang kalikasan ng iyong mga emosyon. Sa bawat galak at hinagpis, sa bawat lihim na naiwan sa puso, matutuklasan mo ang isang mas malalim na aspeto ng iyong sarili. Ang mga enerhiya sa iyong paligid ngayon ay malakas at puno ng bisa, nag-aanyaya sa iyo upang magmuni-muni kung paanong ang pagiging bihag ng iyong mga damdamin ay nakakaapekto at humuhubog sa iyong mga interaksyon sa iba. Sa mga pagkakataong ikaw ay nadarama ng sobrang saya o kalungkutan, maglaan ng sandali upang mag-isip at magbalik loob. Maaari mong pagnilayan ang mga mahahalagang karanasan na nagpatibay sa iyo at magbigay ng kahulugan sa iyong buhay. Minsan, ang ating mga emosyon ang nagsisilbing gabay natin, kaya't mahalaga na hindi tayo magmadali sa pag-asa at maglaan ng oras upang tamasahin ang kasalukuyan, pati na rin upang pagnilayan ang mga hinanakit at galak na ating nararamdaman. Hindi lahat ng damdamin ay magaan, at ito ay bahagi ng ating tao, kaya't mahalaga ang bawat pagkakataon na tayo'y huminto, magtanong sa ating mga sarili, at magpasalamat sa mga simpleng aspeto ng buhay na madalas ay hindi natin binibigyan ng pansin. Habang ang buwan ay nakatago sa Sagittarius, ang tawag para sa isang pakikipagsapalaran ay malakas. Ito ang araw na maaaring magbukas ng mga pintuan patungo sa mga bagong karanasan na hindi mo inaasahan. Ang mga hindi inaasahang paglalakbay ay maaaring magbukas sa harapan mo, na nag-aanyaya sa iyo na maglakbay sa mga bagong karanasan at pananaw na magpapaliwanag at magbibigay liwanag sa iyong landas. Kung ikaw ay nakaranas ng mga sandaling hindi inaasahan, tandaan na ito ay isang pagkakataon upang mapagtanto na ang bawat hakbang ay may mga aral na itinuturo sa atin. Ang mga pagsubok ay nagiging daan upang mas mapalalim ang ating pang-unawa sa ating sarili at sa mga tao sa paligid natin. Magtiwala ka sa kasalukuyan at sa mga hindi inaasahang pagkakataon na darating.
Ang mga pangyayaring ito, kahit na sa unang tingin ay magulo, ay magdudulot ng mas magaan na pananaw sa iyong buhay at magtutulungan kang matutunan ang tunay na kahulugan ng kalayaan at pagbabago. Hayaan mong ang mahiwagang enerhiya ng araw na ito ay mag-imbita sa iyo upang lumabas sa iyong comfort zone at yakapin ang mas malaking mundo na puno ng posibilidad at mga oportunidad. Sa pagsasalamin sa iyong mga damdamin at sa pagbabalik loob sa iyong puso, naaalala mo ang mga mahahalagang ugnayan na mayroon ka sa pamilya at mga kaibigan. Ang kanilang presensya sa buhay mo ay hindi matutumbasan ng anuman. Kung ikaw ay naghahanda para sa isang reunion o pagtitipon ng pamilya, ito ay isang pagkakataon upang magdiwang ng pagmamahal at mga alaala na pinagsaluhan. Huwag mong kalimutan na sa bawat sandali ng pagtawa, pagsasalo, at kwento, nagiging mas malalim ang iyong relasyon sa kanila, at sa kabila ng mga pagkakaiba-iba at mga hamon, ang mga ugnayang ito ang nagiging pundasyon ng iyong lakas. Ang bawat pag-uusap at samahan sa iyong pamilya ay nagpapalalim ng mga koneksyon, na nagiging sandigan mo sa kabila ng mga pagsubok at mga pagbabago sa buhay. Ang inyong samahan ay may kakayahang magbigay ng mga solusyon at magpawi ng mga alalahanin. Huwag kalimutang pahalagahan ang mga simpleng sandali na nagdadala ng saya at pagmamahal sa bawat isa. Minsan, sa mga pinakamadaling gawain, doon natin matatagpuan ang pinakamasarap na kaligayahan. Sa gitna ng mga hamon at tagumpay, madalas ay ito ang mga simpleng bagay na nagiging dahilan ng ating tunay na kaligayahan. Kaya't hayaang dumaloy ang mga masayang alaala, at ang init ng bawat pagtawa ay magbigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa iyong mga layunin. Habang tinatahak mo ang araw na puno ng init at posibilidad, hayaan mong gabayan ka ng iyong likas na intuisyon sa iyong paglalakbay. Pagtibayin ang iyong koneksyon sa iyong sariling nararamdaman, dahil ang mga ito ay nagiging gabay at kompas sa mga oras ng kalituhan. Ang mga nararamdaman mo ngayon ay hindi lamang mga damdamin, kundi mga gabay din sa iyong landas. Ang mga iyon ay mga pahiwatig na nagpapakita sa iyo ng iyong mga pinapahalagahan at pinapangarap, kaya't dapat mong payagan ang mga ito na magbigay ng lakas sa iyong mga desisyon. Tanggapin ang bawat nararamdaman na sumik sa iyong puso, sapagkat sila ay may halaga at layunin na tutulong sa iyo upang magtagumpay sa iyong mga adhikain. Minsan, ang pagninilay at pagpapatawad sa sarili ay magdadala ng mas malalim na pag-unawa, at sa oras na iyon, matutuklasan mo na ang lahat ng nangyayari sa buhay mo ay may dahilan.
Huwag matakot magbukas ng iyong puso sa mga hindi inaasahan, sapagkat sa pagyakap sa mga pagdama, ikaw ay nagiging mas bukas sa mga biyayang naghihintay sa iyo. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili, sa iyong paniniwala, at sa iyong kakayahan upang magpatuloy sa mas mataas na landas. Ngayong araw, ang mga numerong limang at walong ay may espesyal na kahalagahan, kaya't huwag kalimutang mag-focus sa mga oportunidad na magdadala sa iyo ng tagumpay sa mga personal at propesyonal na aspeto ng iyong buhay. Ang limang ay nagdudulot ng pagbabago at pagkilos, samantalang ang walong ay nagdadala ng balanse at kasaganaan. Kung ang mga numerong ito ay nagpapakita sa iyong buhay, ito ay tanda ng magandang oportunidad na makakamtan mo sa tamang oras. Ang mga kulay na asul at berde ay magbibigay ng kapayapaan sa iyong isipan at magpapalakas sa iyong pananaw. Ang asul ay sumisimbolo sa kalinawan at katatagan, habang ang berde ay nagpapalakas ng koneksyon sa kalikasan at nagdudulot ng bagong sigla. Ang pagsasagawa ng mga masayang gawain tulad ng paggawa ng mga sining, pagsusulat, o pagninilay-nilay ay magdudulot sa iyo ng kasiyahan at magpapalalim ng iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay. Samantalang magkasama kayong magbibigay ng halaga sa bawat isa, ang inyong samahan ay magiging mas matatag at mas maraming magagandang pagbabago ang magaganap sa inyong buhay. Maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo, dahil sa mga ito mo matutuklasan ang tunay na kaligayahan at kapayapaan sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, habang ikaw ay napapaligiran ng mga mahal sa buhay, tandaan mo na ang bawat hakbang na ginawa mo ay isang hakbang patungo sa higit pang kaligayahan at kasiyahan. Ang iyong pagkahilig sa mga bagay na may layunin ay magdudulot ng magagandang oportunidad sa iyo. Itaguyod ang bawat pagkakataon na magpapalago sa iyong mga damdamin at magpapalakas sa iyong espiritu. Sa bawat pag-aalaga at pagpapakita ng malasakit sa iyong pamilya, ikaw ay nagpapakita ng tunay na halaga ng pagkakaisa at pagmamahal. Magpatuloy kang maghanap ng mga pagkakataon upang makipag-ugnayan sa iba at maging inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.